Pahirapan ang paghahanap sa nawawalang right engine ng bumagsak na Piper Seneca plane na sinakyan ni Secretary Robredo. Kailangan daw kasi ito para mabigyang linaw ang naging sanhi ng plane crash. Kasabay nito, ipinag-utos naman ni Pangulong Aquino na parangalan ang mga technical diver na tumulong sa search, rescue and retrieval operations. Bukod sa citation, gusto rin ng Pangulong bigyan sila ng honorarium, pero tumanggi raw ang mga diver. Live mula sa Masbate, may report si John Consulta. John?
Jessica, sinimulan na nga ng Philippine Coast Guard na hanapin itong kanang makina na bumagsak na Piper Seneca plane na sinakyan ni DILG Secretary Jesse Robredo. Bitbit ang coordinates na kuha mula sa sonar scan ng crash site. Tinungo ng diving team ng Philippine Coast Guard ang pinaniniwalaang kinalalagyan ng kanang makina ng bumagsak na Piper Seneca plane. Wala nang sinayang na sandali ang divers. Agad bumaba sa rubber boats para isagawa ang kanilang dive plan. Gamit ang kanilang compressed oxygen air tanks, bumaba ang divers para maabot ang seabed ng Ticao Channel. Sa umpisa pa lang, pahirapan na. Ramdam ang malakas na hatak ng underwater current. Pero tuloy ang divers sa pagsisid. Sumenyas ang lead diver na sumabay sa current ang buong team para malagpasan ang malakas na hatak ng current sa ilalim. Nang marating ang ibaba, ilang minuto ring sinuyod ng divers ang area kung saan nakita ang wreckage ng eroplano. Pero wala silang nakitang makina. Dahil malapit nang maubos ang hangin sa kanilang tangke, napilitan silang umahon. Pagdating ng hapon, muling bumalik sa target area ang divers. Pero bahagyang naantala ang misyon matapos masiraan ng makina ang rubber boat ng primary divers ng Coast Guard. Natuloy rin ang pagsisid pero bigo ang diving teams na makita ang makina. Nangako ang Coast Guard na di sila titigil hanggat di nakikita ang pakay.
Mahanap muna yung location ng makina na yun. Pag na-pinpoint na, nakita na, so lalagyan natin ng mga palatandaan, then saka natin na kukunin, akyat sa dagat. Then gagamitan natin ng boom, gagamit tayo ng barko ng Coast Guard na kung saan dito ngayon nakadeploy.
Ayon sa CAAP, mahalaga makita ang naturang makina para masimulan ang investigasyon sa nangyaring pagbagsak ng Piper Seneca plane.
Salamat, salamat.
Kanina, formal naman nagpaalam ang pinuno ng Task Force Kalihim na si Major General Ed Del Rosario sa kanyang divers at mga sundalo mula sa Philippine Navy, Army at pati sa PNP.
Job well done. Task Force is successful. The Brigade Commander.
Nagpasalamat siya sa kanilang malaking kontribusyon sa tagumpay ng kanilang misyon. Pagbalik sa Maynila, magsusumite raw si General Del Rosario ng report kung saan nakapaloob ang ilan sa kanyang mga rekomendasyon.
Preparedness is indispensable in terms of equipment and trained personnel in a situation like this. So we will be recommending that for the national government to have the necessary equipment like the sonar capability, the remote operated vehicle, and to train more Navy personnel to be able to undertake technical dive at makagawa tayo ng operations on a continuing basis.
Jessica, ayon kay DOTC Secretary Mar Roxas ay malawakan ang gagawin nilang investigasyon sa naging pagbagsak ng eroplano ni Secretary Robredo. Kukuha pa nga raw sila ng mga eksperto mula sa abroad at maging dito sa Pilipinas. At kung kinakailangan daw, Jessica, ay ipapadala raw nila itong makina sa ibang bansa para talagang mapag-aralan ng mabuti kung ano nga ba ang naging punot dulo ng pagbagsak ng Piper Seneca plane. Jessica.
Okay, John, hindi ba naunang, based on the accounts, no, initially, hindi ba naunang humiwalay yung kanang pakpak? Eh, alam ko kadugtong nung kanang pakpak yung makina. Hindi kaya napahiwalay din itong makina ngayon na hinahanap nila?
Yun ang hinala nga, Jessica, ng ating mga divers dito at mga eksperto mula sa Task Force Kalihim bago nga sila nag-disband. Ano? Marahil daw doon sa dalawang bahagi yon, Jessica. No? Una, yung bumagsak yung eroplano at nung ito ay nahatak na ng current ay tuluyan na nga nahiwala yung ilan sa mga bahagi nitong eroplano. At what made it worse, Jessica, was yung retrieval operations para doon sa eroplano. Nung inakyat na ito dito sa surface, eh, nagkabaklas-baklas na yung ilan sa mga bahagi ng eroplano. Kaya talaga na may mga debris pa rin na naiwan sa baba. At yun ang hinahanap ngayon itong mga divers na sana nga ma-recover nila bukas dahil ang kanilang deadline, Jessica, ano, simula Lunes, ang timetable na binigay na lamang ng DOTC ay 30 to 60 days para maresolba ang investigasyon. Jessica.
Okay, pero napakadelikado nitong mga technical dive missions na isinasagawa ng ating mga diver. So sana ingat at sana magtagumpay sila at mahanap itong right engine ng sinawimpalad na Piper Seneca plane. Ingat kayo dyan. Maraming salamat, John Consulta.